For today's video guys, punta kami sa market market parkingan. Punta kami ng market market. And si Arthur, kasama ko. Ang malupit.
So yan guys, bago kasing car wash ang sasakyan, kaya naisipan namin ni Arthur gumala, pumunta ng market market, bibili lang ng sabon. Ito yan, syempre madadagdagan yan kahit papano. Ganon talaga. Diba? Yung mga hindi mo inaasang bibilhin, bibilhin mo. Hindi naman kamahalan. Siyempre, pobre lang naman tayo, hindi naman tayo mga rich kid eh, diba? So ayan o, pagpasensyahan nyo na yung tiyan ni Papa Umamaw dyan ha, ganyan talaga yung mga malulusog. Diba? Pag mga malulusog, lumalaki ang tiyan. Diba? Siyempre, pagtapos mo kumain, upo ka eh, diba? So, ganyan ang ano, kalalabasan. So, ayan, bumili kami ng ano, nakita niyo yung pure, yung pure foods, ano, yung hotdog na yun, cheese. Sarap yun, guys. Kasi yung pancit canton, no? Pancit canton pa noodles pa din, kahit may mga, kahit meron ng bato sa bato si Genevieve, tsaka <laughs> bato sa apdo. Yan yung mga bawal, yan yung mga masasarap. <laughs>
Yan. Kami sa market market.
So, ayan, tingin-tingin lang si Arthur dyan kung alin ang masarap. Habang ako nagbibideo, diba? Ayan. Tingin-tingin lang. Sabi ko, yan yung ano niya, oh, yung piyaya, gusto niya. Kasi meron niyang gusto eh, piyaya.
Ito pala yung, ito pala yung tour. Yung ube. Yan. Ito yung ube. Ah. Ang labo ng ano, cam. And make another
Meron pa din. Okay na yan, Be. Dami na yan. Kano yan? Sige na. Panggisa-gisa. Sa giniling. So, bumili na tayo ng giniling. Sana si Rutara Arere. Nawala. Magkano? Fresh na gata. Mura lang. Ano mas maganda? Ano mas, ano mas maganda? Ito or Coco Mama? Nakakuha na ako ng giniling.
Ano yan? Gata?
Oh, mura lang oh.
Ano gagataan mo?
Hindi, gusto ko lang pag meron akong maanuhin na ano.
Ah, pan just in case.
Oo. Mura lang eh.
Oo, oh, mura lang siya. Pa, ma, ma, masubukan kung paano yan.
Isa lang ito. Ito mas social to. Coconut milk. Unang piga.
Ah, ito, mahal ano.
Ito unang piga oh.
sixty-two, mahal. Ito, thirty-three lang.
Hindi yan yun. Ito pala yun. Maliit. Ito na lang. Ito. Uwi na kami guys. Uwi na kami.
Ito,
Garbanzos. Ito. Ito. Gatas. Yan na guys. Magbabayad na tayo. Yung ating ano. So ayun, umupo muna si Arthur. Magbabayad na kami. Aming mga binili. Magbayad na kami dito sa counter. Yan. So ayan guys. Binili na. Ito, yung isa nandyan na. Ayan. Mabayaran natin.
Bali po, three hundred seven point thirty.
Okay. Ayan na. Tapos na. Na ano na namin. Ayun si Arthur Herrera. Oh, ito na. So, ito yung resibo. Magkano to? Diba? One.
Alis ka.
Ay, dito. Doon, turo po muna tayo dun.
No?
Upo muna tayo dito. Upo muna kami dito. Uwi na ba tayo? Tara na. Ang bigat. Sige na, akin na ito isa.
Oh, bago na yun.
Ano kami guys, sakay na kami ng Striker. Ano. Wait tayong may hawak-hawak pa, may kubag pa. <laughs> Yan. Muna kami. Saan kami ng kinakain ngayon? Punta na kami sa garahe. Yan si Arthur, oh. Diba? Dunkin. Don. Saan na si Arthur? Babayad si Arthur ng parking fee. Ayun. Ayun si Arthur babayad ng parking fee. Ihi muna ako. Na tayo sa garahean. Si Arthur.
Ano yung sasakyan ni Arthur? Espresso. Saan mo na, Tor? Tagal pang magbukas.
Yan.
Dahil mainit na, so naghubad na siya, nagsando na lang siya. Alis na kami.
Tatlong libo na gastos.
So, ayan guys, uwi na kami. Bye!
Pakisarap. Traffic pa rin yun. Kaya umihi rin ako eh.
Kaya nga eh.
Traffic tayo dyan, iihi ka dyan. Yan, tingnan mo.
Neatly in a case. John says he drives and put his hand on my cheek and wiped a tear from the side of my face. And I hope that
Nakauwi na kami.
So ayan, nakauwi na kami. Yung unggoy naghahanap ng pagkain, nag-e-edit siya sa school nila.